Isang magandang araw mga buddy.
Isang magandang araw mga buddy.
Yun mga pala mga buddy, meron kaming isang video na hindi na i-upload nung tag-araw. Ito yung pagtatanim ng sibuyas.
Kasi mga buddy, busy kami sa aming gawain sa bukid kaya hindi namin na i-upload. Kaya mga kabady, kahit na late na namin ma-upload, sana po ay magustuhan nyo po ang aming video.
Narito po yung aming video.
Yun guys, buhatan na namin ni Buddy itong makina. Dadalhin namin ito sa kanyang deep well.
Yun mga buddy, ito na yung papataniman natin ng sibuyas. Tatlong beses na itong natraktora gamit ang rotovator. Medyo malagkit ang lupa kaya hindi pa siya masyadong nadurog. Na-plat na rin siya gamit ang traktora. Mga traktora po kasi dito ay sinasadyaan na ng mga pamplat ng mga sibuyas. Kaya ang kailangan gawin na lang ay ang pagpala ng pilapil. Katulad nito ng ginagawa ni Buddy Julie. Kinakahon-kahon niya ang mga plat para kung humina ang tubig natin sa deep well, madali tayo magpatubig.
Yun mga buddy, ngayon ay magpapasma na. Kasi bukas ay magpapatanim na tayo ng sibuyas. Ginagawa po namin ito, ang pagpapasma ng taniman ng sibuyas, para hindi tayo abutin nung manananim ng sibuyas. Kapag bukas pa po kasi tayo nagbasa ng mga plat, o ang tawag namin ay pagpapasma, ay maaari tayong maabutan ng mga manananim kasi hihintayin pa nilang mabasa yung mga plat katulad nito bago nila taniman. Ang gagawin po nila ay tatayo-tayo sila, ay di sayang po ang ating arawan sa kanila at hindi nila matatapos ng isang araw itong ating papataniman. At yun mga buddy, kunin naman natin ngayon yung punla sa Magsaysay doon sa kabilang bayan. Doon po kasi ako nakikipunla ng sibuyas eh. Medyo mataas yung lugar nila. Kahit na umulan, matagal magkatubig.
Ayan guys, nandito na kami. Kukunin namin yung punla. Ayos. Yan, kasama ko yung kinakarga sa sako. Ano Brad? Okay lang?
Bili ng harvester.
Mister Malabo.
Manahemok.
Ano, yari na?
Ngayon po ay magpapatanim na tayo ng sibuyas. Sa isang plat po na ganito na may lapad na isang pie, ay 4 na tundos lang o 4 na puno lang ang ilalagay na may pagitan na 3 pulgada para hindi sila magsiksikan at madaling lumaki ang laman.